Natanong mo na ba sa sarili mo, gaano kalaki ang epekto ng mga salita ko, hindi lang sa iba, kundi pati sa sarili ko? Alam mo ba, minsan isang salita lang o isang biro kaya makasira ng araw, tiwala o buhay ng isang tao? The pain caused by words sometimes lasts longer than any physical wound. Hi, ako si Rady G at pag-uusapan natin ang isa sa pinakamahalagang aral mula sa librong The Four Agreements ni Don Miguel Ruiz. Be impeccable with your word. Ano nga ba talaga ang ibig sabihin nito? Sa madaling salita, ito ay ang pagpili na laging maging malinis, tapat, at mabuti sa lahat ng sinasabi natin. The word impeccable comes from the Latin impeccabilis. Ibig sabihin, without sin. Kaya, kapag ginagamit mo ang salita mo ng maayos, you use it to inspire, to heal, and to encourage, not to gossip or hurt others. Bakit mahalaga ito? Isipin mo, ilang beses ka na bang nasabihan ng masakit na salita? At ilang beses mo na ring nasaktan ng iba dahil lang sa padalos-dalos na salita o biro mo? Words can plant hope, love, and kindness. Pero pwede rin ito maging dahilan ng sakit, galit, at pagkasira ng relasyon. Madalas, when we say bad things toward other people, we feel like it's no big deal. Parang wala lang. Especially if we think we're not the ones affected. Pero tandaan mo, those negative words can come back to us in the form of resentment, broken trust, or isolation. And to be hated or avoided because of what we say is one of the worst feelings in the world. Bago tayo magpatuloy, gusto kong ibahagi sa inyo ang ilang mga practical na tips na maaari mong gawin araw-araw para maging impeccable o maingat sa iyong mga salita. Ayon na rin sa aral ni Don Miguel Ruiz. Narito ang mga dapat nating tandaan at isabuhay. Tip number one. Think before you speak. Mag-isip bago magsalita. Bago ka mag-react, lalo na kapag galit, pagod, o napikon ka, huminga ka muna. Tanungin mo ang sarili mo. Totoo ba at makakatulong ba ang sasabihin ko?
Hindi lahat ng bagay ay kailangang sabihin agad. Sometimes, silence is better than saying something you'll regret. Minsan, hindi natin namamalayan kapag tayo ay galit, gutom o sobrang stressed, nagiging padalos-dalos tayo sa ating mga salita. May isang kwento tungkol sa isang nanay na mahal na mahal niya ang kanyang anak. Ang anak niya ay masigla, mahilig kumanta, at palaging masayahin sa bahay. Isang araw, umuwi ang nanay na pagod at puno ng stress. Nadatnan niya ang kanyang anak na malakas ang kanta. Dahil sa pagod, mas lalo siyang nairita. Kaya nasabi niya, "Shut up, your voice is ugly." Simula noon, hindi na muling kumanta ang bata. Na-crush ang kanyang confidence at nawala ang dating saya. Ito ay isang paalala para sa ating lahat. Kahit tayo ay galit, pagod, gutom o stressed, piliin pa rin nating maging maingat at mabuti sa ating pananalita. Dahil ang isang salita, kahit pasimple, ay maaaring mag-iwan ng sugat na matagal bago maghilom. Tip number two, avoid gossip and negative talk. Ayon kay Don Miguel Ruiz, gossip is black magic. Isang uri ng mahika na kayang sirain hindi lang ang reputasyon ng iba, kundi pati ang integridad mo bilang tao. Sa bawat chismis na ikinakalat natin, parang nilalason natin ang hangin sa paligid at nag-iiwan tayo ng peklat sa pangalan ng iba. Minsan, hindi natin namamalayan, pero dahil lang sa isang kwento na hindi natin tiyak kung totoo, pwede na tayong makasira ng buhay o relasyon. Kapag may narinig kang kwento tungkol sa iba, lalo na kung hindi mo alam kung saan galing o kung totoo nga ba, mas mabuting huwag mong ipasa o ikalat. Huwag mong dagdagan ang apoy ng chismis. Instead, piliin mong gamitin ang salita mo para mapalakas ng loob, magbigay ng inspirasyon at magturo ng kabutihan. Kung may naririnig kang negatibong usapan, subukan mong ibahin ang topic o magbigay ng positibong pananaw tungkol sa taong pinag-uusapan. Remember, mas madaling sumabay sa agos ng chismis, pero mas matapang at mas tama ang pumili ng kabutihan. Don't be a bystander. Be an upstander. Kung may mga kasama ka na mahilig magchismis, lakasan mo ang loob mo na magsabing, "Alam niyo guys, baka mas maganda kung hindi na lang natin pag-usapan ang taong wala dito. Let's respect the person who is not in the room." Pwede mo ring sabihin, "Let's focus on something positive or helpful instead."
Tip number three. Be kind to yourself. Madalas, tayo pa mismo ang pinakamalupit na kritiko ng ating sarili. Ilang beses mo na bang nasabi sa sarili mo, "Ang tanga ko talaga," o "Wala akong kwenta"? Sa halip na saktan mo ang sarili mo sa ganitong mga salita, subukan mo itong palitan ng "Nagkamali ako, pero natututo ako." O "May halaga ako at kaya kong magbago." Laging piliin ang mga salitang puno ng kabutihan at pag-asa para sa sarili mo. Dahil kung ano ang madalas mong sabihin sa iyong sarili, iyon din ang unti-unting paniniwalaan mo. Speak words of kindness and encouragement to yourself because your self-talk shapes your reality. Tip number four. Give honest but gentle feedback. Kapag may kailangan kang itama o ipuna sa iba, gawin mo ito sa paraang hindi nakakababa ng kanilang dignidad o tiwala sa sarili. Halimbawa, imbis na sabihin, "Ang pangit ng gawa mo," mas mainam na sabihin, "Alam mo, na-appreciate ko talaga ang effort at oras na ginugugol mo sa project na ito. And I believe na mas gaganda pa ito kung dadagdagan mo ng iba't ibang kulay at bawasan ng ilang mga detalyeng ito." See the power of and? Instead of using but, I use the word and. Hindi ito pagiging plastic o sugarcoating. Ito ay pagiging impeccable with your word. Ibig sabihin, you are honest, pero pinipili mo maging mahinahon, magalang, at mabuti sa iyong pananalita. Laging tandaan, be truthful, but always be gentle and constructive. Sa ganitong paraan, natutulungan mo silang mag-improve nang hindi sila nasasaktan o pinanghihinaan ng loob. And lastly, tip number five, use words to inspire and heal. Napakalakas talaga ng kapangyarihan ng mga simpleng salita. Isang salamat, mahalaga ka, o naniniwala ako sa iyo. Hindi mo alam. Baka yan lang ang kailangan marinig ng isang tao para gumaan ang loob niya at sumaya ang buong araw niya. Your words can truly be someone's light on their darkest day. So, use them thoughtfully and with kindness. At huwag mong kalimutan na gamitin din ito para sa sarili mo araw-araw. Sabihin mo sa sarili mo, I am worth it, I am loved, I am wonderfully created, I am brave, I am wise, my future is bright. Kapag paulit-ulit mong pinapaalala ito sa sarili mo, unti-unti, ang mga salita mo ay magiging realidad ng buhay mo.
Remember, the words you choose, both for others and for yourself, hold so much power. Let them heal, uplift, and inspire. Simula ngayon, subukan mong maging mas mindful sa lahat ng sinasabi mo, sa iba, at lalong-lalo na sa sarili mo. Bago magsalita, tanungin mo muna ang sarili mo. Totoo ba ito? Makakatulong ba ito? Makakabuti ba ito? Kung hindi, maybe it's better to stay silent and choose kindness. Kung may natutunan ka sa episode na ito, i-share mo sa comments kung paano mo gawing mas impeccable ang iyong words araw-araw. Pwede mo ring itag o i-share ito sa mga kaibigan mo na gusto mo ring ma-inspire. At tandaan, bawat salita mo ay may bigat at epekto. So make every word counts. Let your words be a source of hope, healing, and inspiration, not only for others, but for yourself. This is Rady G, reminding you, be impeccable with your word, speak with kindness, and let your words be your legacy.